10 taon ng pagpapala sa konsagrasyon ng simbahan ni Apostol San Pedro dito sa Calauag. Dapat lang tayo magpasalamat. Halina at makisangkot. Tayo'y patuloy na pumalaot tungo sa pag-unlad ng ating simbahan. Sama-sama tayo. Tara!
Maligayang pagdiriwang po ng ika-10 taong anibersaryo ng pagtatalaga ng ating simbahan ng parokya ni San Pedro Apostol. Nagpapasalamat tayo sa biyaya ng pagsapit natin sa ika-10 taong anibersaryo ito ng konsekrasyon ng ating parokya, ng ating simbahan. Nawa ang pagdiriwang na ito ay tunay na magbigay sa atin ng inspirasyon pa para lalo tayo maging matatag, magsama-sama, magtulungan bilang mga parokyano, bumubuo ng simbahan ito. So salamat din po sa patuloy niyong paglilingkod. Ang bawat isa sa inyo ay nagsisilbing inspirasyon ng ating simbahan para sa pagtataguyod nito at lalong pagpapalakas ng ating parokya. Maraming maraming salamat po. Muli, maligayang pagbati sa inyong lahat ng ika-10 taong anibersaryo ng konsagrasyon dito sa ating simbahan.
Narinig natin na ang simbahan ay hindi isang museo ng mga banal. Ang simbahan ay isang napakalaking pagamutan. Dito nakakatagpo ng kagalingan ang mga taong naghahanap ng lunas mula sa mga sugat ng kasalanan. Kaya sama-sama nating purihin at pasalamatan ang Diyos. Halina sa hapag, pagsaluhan ang isang dekada ng ani ng pagtatalaga sa simbahan ni Apostol San Pedro. Kalakip ang mga panalangin na tayong lahat ay patuloy na pagpalain sa bahay na ito ng pagsamba na nakasama natin sa lahat ng larangan at lahat ng panahon na mahalaga sa ating buhay Kristiyano. Kaya sama-sama nating ipagdiwang ang kagalakan sa ating mga puso gamit ang mga salita ng Salmo. Hipan ang trompeta sa pagdiriwang. Umawit sa saliw nitong pandereta. Sama-sama nating awitan ang Diyos.
Ang simbahan ay malaking bahagi sa ating kultura at pananampalataya. Ito ang tahanan ng Diyos, bahay-dalanginan at lugar kung saan ipinagkakaloob ang mga sakramentong ating kailangan. Isa sa mahalagang kaganapang ipinagdiriwang sa isang simbahan ay ang pagtatalaga nito. Ang pagtatalaga ng isang simbahan ay isang banal na ritual na nagtatakda sa ating simbahan bilang isang banal na lugar. Ito ay isang pagtatalaga sa Diyos, kung saan ang ating simbahan ay idineklara bilang isang lugar ng pagsamba, panalangin at paglilingkod sa ating Panginoon. Ang pagtatalaga ay hindi lamang isang seremonya, kundi isang paalala ng ating layunin bilang isang komunidad ng pananampalataya. Ito ay isang pagkilala sa ating pagkakaisa bilang isang katawan ni Kristo na may iisang layunin at misyon. 10 taon na ang nakararaan noong pinangunahan ni Lubhang Kagalang-galang Buenaventura M. Famadico na noon ay siyang obispo ng Diyosesis ng San Pablo ang seremonya ng konsagrasyon ng simbahan ng parokya ni San Pedro Apostol. Pinangunahan ni Bishop Famadico ang ritong ito kasama ang dating administrador ng Diyosesis ng Gumaca na si Reverendo Monsignor T. Lagdameo, ang nooy lingkod pari ng ating parokya na si Reverendo Monsignor Ramon C. Tiama. Kasama din ang kanyang mga katuwang na pari na sina Reverendo Padre Reynante Talento at Reverendo Padre Reydelson Capanzana at ibang mga bisitang pari mula sa ating diocese. Ngayong taon, ipinagdiriwang natin ang ika-10 taon na anibersaryo ng pagtatalaga ng ating parokya, ang Parokya ni San Pedro Apostol. Isang espesyal na okasyon upang alalahanin ang ating pinagmulan at ang ating misyon bilang isang komunidad ng pananampalataya. Mula noon, ang parokyang ito ay naging tahanan ng pananampalataya at pag-ibig para sa ating mga parokyano. Sa ating pagdiriwang ng anibersaryo ng pagtatalaga ng ating simbahan, tayo ay nagpapasalamat sa mga biyayang ating natanggap at sa mga pagpapala na ating nakakamtan. Hamon ng anibersaryong ito na tayong mga parokyano ay patuloy na magkaisa at magtulungan upang maisakatuparan ang ating misyon bilang isang komunidad na nakasakay sa iisang bangka habang taglay ang ating pananampalataya.
Hinirang ka ng Panginoon, Ipanalangin mo kami ngayon, San Pedro, aming patron. San Pedro, aming patron.